Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling buwabag sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong laot. Siya nga pala mga kapaders. Dadayo kami ng kasamahan ko dyan sa ibang lugar mga kapaders, sa ibang barangay. Sa bayan ng Jomalig, sa pinakang pier mga kapaders. Aming dadayuhin. Aming testingin kung may isda madumpanain. At dahil dito sa amin, sa may tapat namin, malakas ang amihan mga kapaders, saka malaki ang alon. At doon sa amin dadayuhan na maya, medyo kubli mga kapaders. Makasama ko ngayon si Kadivers Rico mga kapaders at saka si Jan Pugi. Ayun. Nasa labas mga kapaders. Nagpe-prepare na kami ng gagamitin mga kapaders sa pamana mamaya. Ito nga pala aming gagamitin na pamana mga kapaders. Papakita ko sa inyo.
Sa tutoy.
Na ito mga kapaders. Yan. Yan ang pana ni Jan Pugi. Pana ng aking tatay mga kapaders. Tinasa muna niya para magandang labanan mamaya sa aming pagdayo. Sana pala rin tayo ngayong gabi mga kapaders mamaya sa ating pamana. Ito yung aking pana mga kapaders. Automatic naman. Si Kadivers Rico mga kapaders, gumagit ng kanyang gamit. Siya nga pala mga kapaders, bago tayo dumayo, kakain muna tayo. Ito yung ating ulam, mega jackpot. Sana swertehin tayo mga kapaders mamaya sa pamana.
Makain na daw siya.
Kakain muna kami ng aking inakay. Yan. Mega jackpot mga kapaders, sardinas muna tayo. At para bukas sa ating may ulam, sariwang isda mga kapaders. Ay mga kapaders, alis na kami. Oras nga pala ngayon, alas 4 ng hapon mga kapaders. At baka dumating kami sa bayan, at baka mga alas 5 or alas 6 mga kapaders.
Tayo pa man.
Ayun si Kadivers Rico, aming driver. Saka si Jan Pugi. Ayan.
Isang lagatok na namuntan.
Hindi pa naandar yung ating motor mo service mga kapaders.
Patayan kasi sila. Gabi lang mga ano.
Para, ayusin mo. Isa, talikod mo.
Kapaders, nakalabas kami ng barangay Apad. Pada kami sa gasolinahan. At baka tayo mabusan ng gasolina habang nagbibiyahe papuntang bayan. Ayan mga kapaders, dito na kami sa bayan. Dito kayo makikiiwan ng motor mga kapaders. At baka doon sa pinakang pantalan, baka landian ang ating motor. Dito namin papakiwan yung motor mga kapaders sa aking parihin. At doon sa medyo malayo pa yung pantalan, makong kami mapahatid sa pier mga kapaders. At medyo malayo yung lakarin pag tayo maglalakad mga kapaders. Nandun yung kasamahan ko. Nandun na. Nauna mga kapaders. Dito na kami sa Fishport. Welcome to Jomalig mga kapaders. Maganda dito at Korkoble. Hindi kasi nung malaki ang alon. Maliwanag pa mga kapaders. Kunting oras lang tayo mag-aantay. Ayan, bangka ni Mayor mga kapaders. Malaking bangka, biyahan. Siya yung mga sasakyan ng mga turista, biyaheng real. Ito na mga kapaders, badib na kami. Ito si Jan Pugi at saka si Kanabis Rico mga kapaders. Dito kami sa may dulo ng pier. Unang dive natin sa panibagong bahura. Kaya lang medyo malabo mga kapaders yun, kulambutan. Unang nagpakita sa atin. Buhay na mano. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Ito nga pala aming sinisidan. Sanctuary ito mga kapaders. Awan ko lang kung di tayo ito bawalin nang nagbabantay.
Kulambutan.
Iba talaga pag nabantayan ang corals mga kapaders. Maganda ang panain. Buhay na mano, kulambutan kagad. Limandi pa lang alalim nito aming sinisidan mga kapaders. Medyo babaw laang. Hanap ulit tayo. Na ito, nukos na naman. Pangalawang pana mga kapaders. Medyo malabo lang dagat ito sa santuari mga kapaders. Pwede pagtiyagaan, kita pa man ang ating napapana. Ang kagandahan dito sa santuari, pili ating napapana. Maganda ang unang sabak natin sa dayo mga kapaders. Nukos. Pambinta naman ito mga kapaders. Medyo malaki-laki ito. Masarap itong calamares. May nag-i-spot sa bantay ng santuari at baka tayo pinapalayo.
Sisid tayo ulit mga kapaders, medyo malabo-labo ang dagat at na ito, nukos. Maganda ang ating labanan. Pangalawang pana mga kapaders. Halos pambinta ating napapana. First class mga kapaders. Isang kulambutan, saka dalawang nukos kaagad ating nasumpungan dito sa Sanctuary ng Jomalig Island mga kapaders. Salamat Lord. Magandang biyaya ito. Nukos na naman or pusit mga kapaders. Ayos. Pandaradagdag pambigas. Nasa unahan yung kasamahan ko. Awan ko lang kung nakapana na rin mga kapaders. Sana makahuli rin. At para makaari mo kami ng pambinta bukas. Bibidyohan ko yung kasamahan ko. Merong napanang kulambutan mga kapaders. Ayan, si Jan Pugi. Nakahuling kulambutan mga kapaders. Oh, yun lang. Reject mga kapaders. Tinamaan yung pinakang laman sa dibdib. Oy, minus presyo na yan.
Reject! Dibdib ka ng tama!
Pinana na nakaharap mga kapaders. Hindi malamang pinatalikod bago panain. Reject. Sayang mga kapaders, bawas ang presyo na yan. Malaki pa naman sana mga kapaders. Ayan, pinagtutulungan, kinagat na yung ispat. Hanap na naman tayo. Panibagong sisid ulit mga kapaders. Nasaan kayang panain itong isda? Ating hanapan laang. Dito sa butas ating silipin. Naroon, lapu-lapo. May nakasuot, sibungin. Magaganda ang panain dito sa sanctuary mga kapaders. Halos pili. Kulambutan, nukos at lapu-lapu. Lulutang tayo uli. Lapu-lapu, sibungin orsono mga kapaders. First class na isda, pambinta. Sisid tayo uli mga kapaders. Maghahanap lang tayong isdang mapana. Mabarikabok ang dagat mga kapaders. At na ito, solid. Uwan-uwan. Pangulam. Pirituhin mga kapaders. Nakasuot sa ilalim ng sayap. Lulutang na naman ako mga kapaders. Mauubusan na ako ng hininga. Meron na tayong pang-ulam bukas na umaga. Sariwang isda. Masarap itong pinirito. At na ito pa, nukos uli mga kapaders. Mas malaki ito. Dambuhalang nukos. Pasensya na at di ko na videohan bago panain mga kapaders. Palayas na kaya. Hindi ko agad nabuksan yung camera. Kaya pinana ko na kaagad. Kaysa makalayas pa, sayang mga kapaders, makakatakas. Kaya pinana ko na kaagad mga kapaders. Saka ko lang na videohan. Itong pinana ko na. Maganda pa rin ang panain dito sa sanctuary mga kapaders. Kaya laang meron sa ating papalapit na bangka mga kapaders. Baka tayo sabihan, baka tayo palayuin. Hanggang dito muna ang aming pamamana mga kapaders. Pinapalit tayo na bantay sa sanctuary.
Na ito na mga kapaders. Kaunting oras lang kami sa dagat mga kapaders. Ayos sana, yun naman ang sanctuary, makulambutan, saka nukos mga kapaders. Kaya lang pinali tayo ng bantay sa sanctuary, kaya nag-ahon na lang kami mga kapaders. Ayos man, salamat Lord. At kahit para paano, di man tayo nabigo sa ating dayo mga kapaders. Na ito si tatay mga kapaders, nakahuli rin siya ng isang nukos. Nagsabi na rin sa amin sa pag-ahon nung kami ay pinalayo ng bantay sa sanctuary. At si tatay nagdidilin siya ng pangulam. Ayan, isang nukos ang huli mga kapaders. Ayos na yung tatay sa abawan pag uwi. Walang isdang huli, kawaong si tatay mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas 10 mga kapaders. Uuwi na rin kami mga kapaders ng kasamahan ko. Ito na mga kapaders, nauwi pala ang kami ng kasamahan ko. Galing kaming bayan ng Jomalig. At doon kami dumayo ng paglangoy mga kapaders. At dito kaya sa amin, sa tapat ng isla, malaki ang alon. Sayang mga kapaders, andun pala magandang hanapin. Magandang panaan mga kapaders, makulambutan. Saka nukos, saka may konting isda tayo mga kapaders na huli. Yung isda, pangulo mga kapaders na yan. At ang ating ibibinta bukas, yung nukos, saka kulambutan. Ayos na yan. Bawi na sa gasolina, sa motorsiklo mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, advance Merry Christmas sa inyong lahat. Siya nga pala mga kapaders, sana itong video ito matapos ninyo. At sa huli ng video ito, mayroon tayong shout out. Abang-abang lang bukas. Oh, mayroon banagan mga kapaders, sa paano yung kasamahan ko. Lagain bukas. Good morning mga kapaders sa inyong lahat. Ito na yung aming huling pinanaan kagabi. Natira isang nukos mga kapaders, saka dalawang kulambutan. Kagabi yung dalawang nukos binili nung aming kapitbahay mga kapaders dahil pampulutan, dahil umiinom sila. Ating pinagbili mga kapaders. Ito pa man aming kabintahan sa kulambutan sa nukos mga kapaders. Nagbinta pa naman ng 422. Naalisin ko yung isang litrong gasolina mga kapaders at yung matira, yun ang aming paghahatian. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi. Hindi kami tumagal sa dagat mga kapaders dahil yung bantay dun sa quarry, pinalayo tayo. Kaya ang aming ginawa, nag-ahon na lang kami. Shout out tayo mga kapaders. Shout nga pala tayo mga kapaders sa mga silent viewers, subscriber dyan. Shout nga pala kay Dinas Espinosa. Shout po kay Jean Murillo. Shout po kay Randy Mainit Villarreal. Shout po kay Aradasa Family from Ormoc City, Leyte. Shout po mga kapaders kay Alfonso Family from Santa Rosa, Laguna. Shout po kay John Berber.
Shout po mga kapaders kay Jonski Moratelio from Pag-asa, Jose Panganiban, Camarines Norte. Shout po mga kapaders kay Albert De La Cruz from IBA Zambales. Shout po mga kapaders kay Dranrib Omelet. Shout po kay Vicente Morana. Shout po mga kapaders sa aking kapatid na si Benji Roldan. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa walang sawang patuloy ninyong panonood ng mga video ko sa YouTube. Lubos din ako pasalamat sa inyo mga kapaders. Nagpapasalamat din po ako sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat po sa inyo. Todo suporta. God bless. Ingat tayong lahat mga kapaders. Advance Merry Christmas nga pala.